Ako, baka wala na manood sa atin yan.
Bracket ng
Kwento na natin.
Ka- current ba or medyo may portion lang?
Teka. Di po. Yung po talagang buhay ni Bato bago siya naging P N P, Chief P N P. Kasi yun po yung pinaka pa-, ma-, makikita ng tao kung bakit ang isang napakahirap na bata na nakatira sa probinsya ay naging P N P Chief. Dahil po yung kanyang mga dinaanang mga misyon sa buhay na talagang accomplish po lahat yun.
Babaero ba siya?
What? What?
Babaero.
Ay, nako. Huwag sumagot yan. Baka matokhang ako dyan.
Hindi, ano po siya na baba...
Si Mayor, si Mayor ang sasagot.
Ve- very loyal. Hindi lang loyal. Sasabihin ko na yung totoo, under po siya sa misis niya. O, kung siya four star, yung misis po niya five star. Accepted po yun, accepted yun. Alam ng lahat ng opisyal ng Crame yun, na yung siga na bato na nag-o-off ng tokhang, isang paswit ng misis, lumilipat kagad doon sa Crame. Totoo po yan. Kasi mahal po niya yung asawa niya. Okay?
Walang pinagkaiba kay Andres Bonifacio din yan.
Yes.
Lahat talaga ng katapang at tao talaga.
Sa mga seniors natin, siguro seniors man tawag ko sa kanila.
Oo naman, oo naman.
Oh,
Oo naman.
kumpara sa mga bagets stars natin, ano maipapayo nyo sa kanila habang mga bago pa, nag-uumpisa, yung karamihan sa inyo, thirty years na ba? twenty-five to thirty years. Merong fifty years na sa industriya.
Tatay Bal, Tatay Bal, Tatay Bal.
Eh, si Val, fifty, yan, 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 yan. Yan, yan ang ano. Doon, simulan natin doon sa pinaka nakatatanda sa ating lahat.
Tatay Bal, Tatay Bal. Direk Bal!
Ba, sa akin napunta, sandali lang.
Ah, dito ka.
Direk Bal.
Oh, may
Ah, ano nga po yung tanong? Ano nga po yung tanong?
Ano ba, ano maipapayo ng mga senior stars sa mga baguhan natin na medyo malalakas pa?
Ah, ako po ay ah, ah, apat na dekada na po ako sa pelikula. Magmula pa po kay Tony Ferrer, palima na.
lima na yon.
Opo. Lahat po nadaanan ko na eh. Ngayon, importante po sa lahat, may papayo ko rin sa mga kabataan, mahalin ninyo ang trabaho ninyo. Huwag kayong mga api ng mga maliliit na nagtatrabaho sa pelikula ng industriya, lalo na yung mga stuntman. Ha? Mamahalin po ninyo yung mga crew. Yan po ang naghihirap sa atin. Naglalamay yan. Naghihirap yan para lang mapaganda ang eksena at ang pelikulang ginagawa natin. Hindi lamang po pelikula, pati po sa telebisyon.
So, isang bagay lang ay mapapayo ko sa inyo. Ang pelikula, ang pag-artista ay walang katapusang pag-aaral. At huwag kayong hihintong mahalin ang kapwa ninyo dahil ang pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa Panginoon Diyos. Maraming salamat po.